Ito isa. Oh. Ganda naman. Kondisyon pa natin. Oh, opo, sabi, opo. Very good naman. Teka, teka lang, teka lang, teka lang. Oh, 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 oh. Oh, release. Ayan, isang magandang buhay. Ako, abangan na naman pala ngayon, Sunday. Ayan. Abangan natin mag-live ang mga magagaling na fancier, mga bigating mga fancier natin dito sa Pampanga, like Galang Brothers. Ano, tignan natin yung mga pauwi nila. Mamaya yan. Tapos si Rambo, vegan daw ngayon mga farmer. Di ko lang alam kung anong oras binitawan, pero mga alas 11 pa yan. Abangan yan. Makauwi kaya. Sabi ko nga kay Rambo, binibiro ko, ano, nagpaalam ka na ba? <laughs> Kasi pagdating po sa ganyan na kalayo, doon sabi ko nga sa tingin ko, kahit kaya ng ibon, alam niya kung paano umuwi. Kung hindi kaya ng katawan, hindi na din makakauwi. Mahihirapan ano. So aabutin ng ilang araw. At yung iba talagang tumitirik. So doon na papasok yung conditioning siguro niyan. Pagdating po ng ano, yung duluhan na karera, no. Hindi na basta bloodline. Doon na papasok yung kondisyon ng kalapate, kung kaya niyang umuwi ng ganun kalayo na physically, no, ready. So ayun. Kaya talagang ang karera ay mahiwaga. Sabi nga ni ano ba nagsabi? Na mahiwaga ang karera. <laughs> Ay, nagsabi nun eh. Sa dami nang napanood natin. Pero magpapaano tayo, ito naman kaligayahan natin, mga ka-farmer. Lilipad-lipad lang muna sila. Oh, di ba? Oh, lipad-lipad na muna. Ayan yung YB natin na may bulots. Oh, si Balel. Ano Balel? Ano? Kaya mo na lumipad? Hindi pa kaya? Sige na, angat na. Kaya mo yan. Oh, dalawa na lang kayo. Ano ikaw? Lalabas ka? Labas ka na. Ganda na ng katawan mo eh. Oh, ayan. Sige na. Go. Oh, buksan lang natin. Ganda lang ako ng pakain. Tapos pilitin ko na makapag-record. Parang hindi ko gusto yung Yung kainan na mahaba pagka naandun na tayo sa bagong loft. Parang mas gusto ko yung ngayon sinasabi ko na 2x2 siguro na tray. Tapos dun mo na ilalatag yung pagkain para at least mas marami silang magkakainan kaysa sa yung pahaba na ganon, kabilaan. Hindi naman siguro nagkakasakitan, ano. So ayun, lipad lang muna sila. Ako naman ay maghahanda ng pagkain. Kahapon naligo itong mga to. Andito na yung book natin, oh. Dala-dala ko na. I hope makapag-record tayo ngayon. Kahit papaano. Ayan na. Pasok ka na. Yung nabulutong naman daw, kusang nawawala. Kaya lang, may time talaga na marami. Pero meron din naman akong mga gumaling dito. Ang mga main concern natin, bulutong. Yung mga naobserbahan ko na magiging sakit nila during, sabihin mo na na ano, early age, no? Ay one eye cold at bulutong, mga farmer. Ayan. Pero yung pag nalagpasan na nila, kagaya nitong mga galing nating biopigeon, yung mga bagong ano, nung nakarangkada na, okay na okay na. Ganda ng mga katawan. Ito, oh. Ayan. Ayan, matanda na yan. Pero yung iba nating mga biopigeon, ito, tingnan nyo, ito, ganda na din ito. Itong patchoy na ito. Ayan, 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 nakikipag-agawan yan. Bio pigeon. <laughs> Ayan, oh, bio, may number yan. Nililista din natin yan. Dalawa sila. Ayan, bio din ito. Ayan. Bio research. Ito si Bulots. Sabi ni ka-farmer Arman, sibuyas daw. Ayun, nagpapalagay na rin ako ng katol tuwing 6 o'clock. Lalagay na rin tayo hapon. Overnight na yung isang katol, ano. Yan natin kung marami naman akong option sa loft. Pwede rin tayo maglagay ng katol. Or yun nga yung sinasabi ko, yung may ilaw, no? Violet. Violet light. Ano ba ang tawag doon? Tapos yun nga, nakakahuli ng lamok. Ayun, pauwian. Di pa tayo nakakabalita pala kay Rambo. Ano ba nabitawan ba yung sa kanya? Pinaka-farmer Arman pala ay ano na, 400 kilometers. Wow, sana all. <laughs> Ano na kaya ang mangyayari? Ayan, yan ang mga exciting na ano, no, moments. Kaya lang, pag hindi umuwi, kwek, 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 kwek.
Mapamahal ka na sa ibon, ano. Pero ano naman po, sa tingin ko pagka ganyan, tsatsagain ko munang ano, isanayin sila na paunti-unti, no? Hanggang sa makalayo. Let's say, tingnan natin kung hanggang saan ang kaya ko. At the same time, nag-i-enjoy naman ako na yung training ba. Kung dun pa lang mawala na, eh talagang ano na. Pero kung binigay mo na yung best mo, let's say norte, training mo sila ng maayos, di ba? Let's say weekly, nagtotos ka, nakakabalik sila, and then palayo ng palayo, balik na naman. So, mas maliit po ang chance. Wag lang masasama sa grupo. Yun naman ang ano nun. Yun naman ang sa tingin ko magiging challenge doon, ano? Baka mamaya pag marami na masyado, yung kalapati mo ay mapasama naman. Mukhang kulang pa. Ayan, oh. Ano sila ngayon? Grains. Nag-iisipan ko kung ipa-platinum ko na sila eh. Kaya lang medyo may kamahalan po ang platinum. Sige, last na yan. Takaw pa sila eh. Dami naman yan, 20 plus yan. Kaya yung mga breeder nga lang, isang kilo, isang kainan, kulang eh. Yan, okay na yan para mamayang hapon naman, magpe-pellet sila. Ano pa din sila, agresibo pa rin sa kain. Hindi ko nga alam kung parorondahin ko ba. Parang gusto ko silang parondahin ngayon. Ang gandang panahon, no? Sino pa ba? Wala na. Yun naman ang kinaganda. Tingnan nyo. Oh. Nagpasukan sila. Pagka naglagay na ako ng pagkain, papasukan na. Napansin ko din mga ka-farmer, yung mga matatagal na din pong nag-iibon, ano? Yung pagdating sa karera, may mga post ako nakikita. Ang tagal mo kasing pumasok, mga ganon ba? So, ano na yung common problem na yata yan na yung iba talaga minsan eh, hindi kaagad pumapasok. <laughs> Kahit anong gawin mo pala talaga. Minsan may mga pasaway ano, ayaw pumasok agad. Ayan. Pero yung PHA ang ganda ha. Pagpasok, diretso clock ha. Galing ha, parang RFID ang dating. High-tech. Yun ang maganda. So, ayan na muna tayo ha. Tiyagaan nyo na yan mamaya ng hapon. Siguro naman nakakain lahat kahit papano.
Ito yung bio pigeon natin. Eh. Bio pigeon yan. Di ko lang alam kung Beckert ba yan o Vandenbroek. Vanderberg ba? Vandenbroek. Tapos <laughs> Jansen, meron din akong binili. Oh, di ko lang alam kung alin doon ang namatay. Nasa wallet ko pa yung listahan. May number naman eh. Hindi naman tayo maliligaw. Sarap magpakain. Pagpakain pa lang, wala na ng stress ha. Re-relax ka na. Pinapanood mo lang silang kumakain. Kaya lang, tama na. Tama na yan. Mamaya naman, parondahin na lang natin sila. Huwag yung busog na busog. Tatamarin. Bitin pa yan sa rondahan. Bitin pa po yan. Kaya lang talagang nanaig yung gutom nila. Kaya pumasok sila. Pero bitin yan. Mamaya pagbukas natin, maglalabasan nyo uli yan. Inom na kayo. Inom na. Bago ang tubig ninyo ha. Baliling parang di natin nakita. Ayan na oh. Uy. May mga hindi lumabas ah. May mga hindi lumabas. Paano kaya yan? Pagka nasa loft na sila, ay dito pa rin siguro tambayan nila. <laughs> Ganda nga namang tambayan na mga farmer. Galing ha. Gandang tambayan. Oh, ayan na. Oh. Ooh.
Tapos mamaya iikot ulit yan. Pahinga lang ng konti, ikot na naman sila. Sara na natin to. Ayaw lumabas. Ano? Ano ba kayo? Lilipad ba kayo o hindi? Sasara ko na to. Oh. Okay. Pahinga kayo dyan. Si Pula ay lumabas. Okay. We are done. Notebook ko. Paglista ng ilan. Yan mga farmers. Silipin nga natin at baka umuwi na yung ibon ni Rambo. Hindi niya pa alam. Hindi niya pa ma-clock. Check, block check daw eh. Hindi ko kabisado kung alin ang inilaban niya. Tapos ayan, nakapag-record na tayo. Pinawisan ako. Nagpalit ako ng damit. <laughs> Sa sobrang pawis mga ka-farmer. Ayan. At least nai-record ko na. Kunyari, let's say ito. Yung ring number nito plus yung ring number nun, nakakombine. Tapos yung ano, yun na yung anak nila. Yun po yung ano, tapos mga naka-record na yan para at least alam na natin. Tapos ito, yung dito na lang ang hindi ko nai-record. Siyempre, hindi ko na po alam eh. Hindi ko na alam kung alin dito. Tapos, meron daw palang upcoming race mga farmer. So, kailangan namin mag-train. Pwede nang ilaban dito, mga ilang piraso ah. Hindi ko naman ilalaban yung puro young bird tayo, no? Oh. Ito, yan, yung mga yan. Mga yellow ring. Kasi yung ano, ngayon lang ako ngayon lang, kailan lang tayo nagbumili ah. No, ating mga ano lang, pasukan na rin pala sila. Bio pigeon, din naman natin ilalaban yan. So ang ilalaban natin, ito, ayan, yung mga yellow, yan, mga candidate yan. 1, 1, 2, 3. Ba. Ilan lang kayo ah. Tatlo. Tatlo lang. Sa labas meron pa siguro. Ayun pa sa labas, apat. Apat lang. Ito mga ano natin. Ayan ah. Ito parang alanganin pa ito ah. Kasi mga 5 months man lang, 6 months. Ito isa. Oh. Ganda naman. Kondisyon pa natin. Oh. <laughs> Maganda ang ano niya, ha? Maganda ang eyesight niya. Hindi pa ano yung ito, ay hindi. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga ka-farmer, oh, ganda. Ah, by pigeon. Oh, wala. Alam niya. Ito, candidate talaga ito. Ah, ito maganda. Ito yung white flight na sinasabi ko. Oh. Oh, ano, mailap. Di-training natin. At least may mati-training na. Oh. Yan, ganda yan. Oh. Yan. <laughs> Yari ka, ililigaw ka daw. Ah, ililigaw ka. Ayun, malabo yan. Malabo, bago lang yan. Malabo. 1, 2, 3 lang ang naandito sa loob. Ah, pwede ito, alanganin ito. Malamya ito. Ah, ganda nito. Ito yung mga igay. Ito gagawin kong breeder yan, ano. Stop ban rate mga farmer. Ewan ko lang itong Paul Sion, pwede nating ilaban to. 2023. Bago lang ito ah. Pwede siguro to. Ewan ko ano magiging basihan nila. Sing-sing siguro, no? Tapos ayan mamaya, bala kong silipin yung ano, yung bilihan ng Palochina. Kasi kanbas-kanbas na tayo para mapabilis na po yung ating loft at ako'y excited na rin na matapos yung loft na yan. Ayun. Ayun oh, isa. Oh. Apat lang ata ang pwede nating i-training. Glugon pa. Ano natin na magandang pakain. Tingnan natin kung anong mangyayari. <laughs> Ayun na, balik tayo mga ka-farmer. Nagpakain na ako ng platinum naman ang pinakain ko ngayon. Nag-iisipan ko kung ipa-platinum ko na sila na pellet every afternoon. Tapos greens naman sa umaga or yung Gallimax.
Tingnan natin no, kung alin ang mas magiging maganda. Flyers naman sila. So I think mas maganda ata yung platinum. Medyo mahal nga lang ng kaunti. 58 pesos ang isang kilo. Siguro lang sa hapon naman ang kakainin naman nila siguro mga 3/4, mga ganon. Less than a kilo. Kasi yung 1 kilo na binuksan ko ay hinatian ko pa yung mga breeders. So hindi naman ganon kamahal. Tapos nabibili ko siya ng wholesale na, yung isang bundle na binibili ko para hindi na 65 din eh. So 7 pesos difference. 58 lang pagka bundle. Nag-bundle na ako. Pauwian ngayon ng ibon mga ka-farmer. Ayan. <laughs> Yung sa kaklase ko 4,200 nung nag-umpisa. Ngayon daw na last lap na 200 na lang. Isa na lang yung natira niya. Claveria naman binitawan. Saan yung ating bio pigeon na ano? Ayun, mas malaki yun eh. Makakapagpalabas tayo ng maraming itim kung gugustuhin natin ano. Sana pumasok na isa para training natin dito lang sa dam. Ayan oh, pasyal tayo. Marami-rami sila. Natin kung uuwi. Hindi ko nga actually, hindi ko nga bilang ito kung ilan ba itong mga ito eh. <laughs> 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ayun pa, 29, 29. Ayaw pumasok na itong isa oh. Sayang, sasama pa naman sana yan. Sasama natin yan eh. Oy, pasok na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, mga ka-farmer. 4, 5, 6. Teka lang. Kamali ang bilang ko ah. Malikot eh. 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Kailangan makapagpagawa tayo ng training box na malaki-laki or bili pa ulit tayo ng isang ganyan. Ay, mainit pa.
350 mga farmer. Ayan. Si Bulutong pala, nakisama ko. Buti na lang na ano ko, na tawag dito, nakita ko. Mahina yun mga farmer. Medyo ano, eh, pinakawalan ko nga doon sa may tapat ng bahay. Dumapo agad sa bahay. Parang mahina pa talaga siya. So ayan na 16 pieces. <laughs> Pauwi kaya mga lokong ito. Oy, kayong papaligaw ha. Patulugin nyo ako ha. Pagka walang umuwi sa inyo, o kaya isa lang ang ligaw, hindi ako makakatulog. Ah. Oh, opo, sabi, opo. Very good naman. Teka, teka lang, teka lang, teka lang. Oh, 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 oh. Oh, release. Wala na. Bilis ah. <laughs> Huwag kayong maghiwa-hiwalay, mga loko kayo. Huwag kayong maghihiwa-hiwalay. Yung mga YB na ko, may YB na parang naiiwan na. Hindi, hindi, hindi. Kaya yan. At least magkakasama sila. Hindi na yan maghiwa-hiwalay. Okay. Okay. Ikot-ikot muna. Tutuldok muna. Alam na nila eh. Itong sinama ko yung mga ano eh. Yung Black Eagle, tapos yung Stop Banrit, sinama ko. Para magabayan. Oh. Tornado ha. <laughs> Dapat mauna sa atin yan. Dami pa namang food trip doon sa ano, sa may TikTok road pala. Ang daming tusok-tusok. Ayun oh. Op, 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 op. Okay, kita na sigurado nila. Okay na. Wah, bumalik ah. Ang loko ah. Oh. Parang may pattern ng kanilang ikot ano. Lumayo, tuldok. Ayan na. Taas. Oh, lumayo naman. Okay. Taas.
Ayan na sila, oh. <laughs> Kauwi naman ng mabilis. Safe and sound. Oh, ayan mga ka-farmer. Boss, pinagod mo kami. Pero parang mayroong dalawang humiwalay. Pero hindi naman siguro yan. Baka nakasalubong lang po nila, no? Nakasalubong lang nila tapos humiwalay. Ayun. Si Bulutong yan. Hindi ko sinama yan. Oh, pinakawalan ko yan sa bahay. Eh, ano yan? Mahal din yan. <laughs> Ilang sakong patuka din kapalit niyan. Ito ang hindi na isa. Ito hindi ko pala sinama ito kasi hindi pa po yan hindi pa nakakaronda. Dahil kakaano ko lang, pero malakas po itong ibon na ito. Yan, isa sa mga abangan natin yan. Magkapatid po itong dalawa. Anak po yan ng nakuha ko na sa ano, kay, nalimutan ko pangalan. Yung nasa Maynila. Yan, kapatid niya yan mga ka-farmer. Ayan o. Magkapatid yung dalawang yan. Jan Arden yan, tsaka Alphonse na combine. Kaya aabangan din natin yan. Iba yung hipo niya eh, malakas. So kaya lang hindi pa po yan nai ano man lang. Hindi pa yan nakakaronda man lang dito. Kakalagay ko lang kanina. Kasi nga nung sinabi sa akin ni Rambo, kuya, after ng ano, meron uli na competition. Parang ano ba, yung palaro. Sabi ko, sige, titraining natin yung mga dilaw ang singsing. Ayun, baka masali pa natin tong itim na ito. So, ayun, sabi ko, training training na natin. Malay natin, ano. So, ayan. <laughs> Ano lang naman. Puro bata daw. Ewan ko lang yung Celso. Naka Celso cup kasi ito eh. Ang singsing niya, hindi yung club talaga, club ring talaga na ano. Kasi yung club ring, dumating late na rin. Hindi na rin naman po makakasali na. Masyadong bata. Yan, hanggang dito na lang mga farmer. Tapos na naman tayo at bukas ay mag-aano na tayo. Re-resume na tayo ng ating Pigeon Loft Project. So hopefully ay sabagay 1 week na walang trabaho. Malamang sa malamang ay kompleto. Except Kongkong. Baka wala po si Kongkong dahil mumamakya daw muna siya. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay.